Ayan, palinaw na naman ng palinaw. Yay! Ayan, unti-unti na po natin nakikita ng maliwanag ang pinakamaliit na bulkan sa buong mundo, ang Bulkang Taal. Yay! Yan po ang inyong view na makikita mula lang po dito sa napakagandang Tagaytay Picnic Group. At kasama ko pa rin po si JeiAnn. At ngayon, JeiAnn.
Hihingal ako.
<laughs>
Oh, pagod na ako.
Siguro, nagtatanong ang ating mga viewers kung saan tayo papunta ngayon.
Ah, syempre, pupunta lang naman tayo sa isang kapanapanabik, kaantig-antig at nakakatakot na zipline.
Yay! Yan, tatry po namin yan. So, ayun. So, pipilitin ko po makapag-video doon kahit ako nagtakot po ako para mapanood din nyo, okay? At ayan. At pakit pa rin po kami. At yun nga po, hindi naman po masyado kami pawis.
Pagod na ako.
No? At yun, thanks kay God dahil napaka-araw po ngayon. So, unti-unti na po natin nakikita ang Bulkang Taal. Yehey! Yan.
Pare ko.
Pre, pakita natin habang nakikipag-usap tayo, pre, na. Saka ako papatay.
Ay, kuya. Ha? Ah! Napagod na ako.
Ayan na. Sobrang nilulubos po natin. Wow, ang ganda. Yun, dahil po sa napakagandang araw. Mainit-init na po, kahit po pinagpapawisan ako, okay lang po yun. Kasi unti-unti na po namin nakikita ang napakagandang Bulkang Taal. Ha. At yun, panoorin po natin si JeiAnn.
Baka hindi kakayanin yung bigat natin ng zipline.
Kung sino po ang kakausapin ni JeiAnn, panoorin po natin siya. Saan ba ang daan doon yata? Ay, oo, lalagay ko na lang dito sa likod ko yung ano.
O, di naman na yun eh. 100 lang.
Talaga, compare. Ay, ano yan?
Tagaytay 100 per person. Weekday rate. Ay, weekday ngayon, di ba?
Oo.
Thursday.
Ay, maganda pala. Tama pala punta ko. Napamura pa ako. Pero okay lang tayo pahiga tayo.
Oh.
Para kasi madali kumaano yung video natin.
Saan tayo? Dito pala kasi.
Oh.
Saan pala kayo pumasok?
Ah. Ayan. Ah.
Pagod.
Ayan. Ayan, papakita ko po sa inyo kung anong sasakyan namin. Ito po, oh. Tagaytay Zip Line and Cable Car. Pero yun nga po, dahil medyo konti lang po yung pera natin.
Pagod na kami.
Ah. Sasakyan lang po namin yung zip line. Yun. So, panoorin niyo po kami, ha. Ayan po, oh. Uy. 100 nga lang, friend.
Friend! Friend, tingnan mo, friend, oh. 100. Baka ano nga, sige, sandali lang. Sige, babay mo muna, abangan nyo kami. Sakay kami doon.